So mao ni ang plaza sa Lagonglong, Misamis Oriental, no. No, so nindot siya diri na mga pang children's na mga slide. No, so ayan, no. Uh, nindot ra ba siya tanawon, no, kay daghan po siya malingkuran na matambayan sa mga tao. So sa karon uh, gamay pa lang yung mga tao diri ako nakita, no, kato suroy-suroy kay na dito sa pinakaunahan nato ni Pasukon. Ni Suksukon sa pinakaatbang ani na mga dalan dito. Daghang mga tao dito, daghang balay-balay. So mao ni, no, ang ilang plaza, no, ng mga kahoy-kahoy sa kani siyang klaseng kahoy nga gagmay kay dahon. Na mo ni ang mga palibot, oh. So nindot ba siya? So limpyuhanan lang ang iyang mga salog, no, kaning iyang flooring. No, ayan, no. Uh, nindot siya, nindot ni siya, ma mabudgetan lang ni siya, nindot na ni siya, pero sigurado maabot ang panahon na ni nga ma-develop ni diring lugar. Og tungod na na ma-develop ni lugar, mapansin na ni siya og malimpyuhan og mapanindot na ni nila maayo ang ilang plaza tungod kay naay isa ka pantalan diri ano nga bag-ong bukas, ang pantalan sa Amadi M G T Terminal, no. So kani nga pantalan sa Amadi M G T Terminal, makadunggo diri ang mga foreign na barko. So maabot ang panahon tungod lagi kay naipantalan na, so di lang kay foreign, di lang kay international, uh, siyempre local din, no, mga barko. So, <clears throat> so daghay mga tao diri magtambayan na. So sa dali nga istorya sa mga ingani nga sistema, nanay mga investor o mga negosyante, no, na man manukod na dire, no, mga abot na dire kay gaya dire, no, wala dire, wala mga Jollibee, mga inasal. So maabot ang adlaw ani nga maabot kini siya ni anak kay tungod ani pantalan dire, ah, ma-develop ni siya. So sa karon mao pa ni akong nakuha nga video, no, pero nindot na ni siya dire, ah, no. Ang flooring lang kanina yung mga tubig, ayan, no, no. Pero nindot siya tanawon, nindot siya tanawon. Mao ni ang plaza sa Lagonglong, Misamis Oriental.